Naisipan kong sumilip sa YouTube channel niya dahil baka mamaya eh may bago na naman siyang paninira o akusasyon tungkol sa I N C. Pero nagulat ako na inalis na niya yung mga video na may paratang at pag-akusa. Uh, pag-usapan po natin yung latest sa pasaway na vlogger na nagsalita ng hindi maganda at nagparatang sa Iglesia ni Cristo. Totoo na nga kaya yung paghingi niya ng sorry? Uh, mahigit isang buwan na rin ang lumipas mula nang pinag-usapan at nag-viral sa social media yung ginawa ng vlogger na commentator daw, na kung saan eh mabibigat ang naging paratang at akusasyon sa relihiyong Iglesia ni Cristo. Umani yun ng samut-saring batikos, mga komento, yung naturang vlogger na nagtago sa alias na Epifanio Labrador dahil nga mabibigat ang paratang niya at talaga namang inabangan din ng marami yung magiging hakbang ng pamunuan ng I N C dun sa ginawa niya. Dahil nga masyado niyang niyurakan ng pangalan ng I N C kahit wala naman siyang matibay na ebidensya o basihan kundi mga sumbong lamang sa kanya. At inamin naman niya yun sa kanyang mga vlog na padala lang sa kanya yung mga paninira na yun. At bago nga siya tumahimik o tumigil sa pagbatikos sa I N C, sa isang vlog niya ay nagpaliwanag at sinabi niya na isang I N C member daw yung nagpadala sa kanya ng mensahe at binigyang linaw yung mga bagay na naging akusasyon niya sa I N C na hindi ito totoo o walang katotohanan. Nagpahayag din siya ng paghingi ng sorry sa mga hindi magagandang sinabi niya na nakasakit sa damdamin ng mga member ng I N C. Pero kahit humingi na siya ng dispensa, ay syempre, inaasahan ng mga I N C member na kasabay ng paghingi niya ng sorry, eh, dapat nang alisin niya o i-delete niya yung kanyang mga content na mapanira. Pero hindi naman niya agad ginawa yun. Nanatili yun sa kanyang YouTube channel. Pero nitong nakaraang araw lang, eh naisipan kong sumilip sa YouTube channel niya dahil baka mamaya eh may bago na naman siyang paninira o akusasyon tungkol sa I N C. Pero nagulat ako na inalis na niya yung mga video na may paratang at pag-akusa sa, sa Iglesia ni Cristo. Kung hindi ako nagkakamali eh, mga apat o limang video content yung inalis niya na wala na ngayon sa kanyang channel. Pwedeng dinilit niya ito o kaya ay naka-hide lamang o naka-private na kaya hindi na ito mapapanood.
At ilan nga sa mga wala na sa YouTube channel niya ay yung dalawang video tungkol sa dating pulis na, na si Wilfredo Gonzales na nasangkot sa road rage, na sinabi niya na isang member ng Iglesia ni Cristo at isa daw itong ministro na hindi naman totoo. Uh, kasama din doon yung dalawang video naman na tungkol sa uh, bodega na na-raid sa Bulacan na nag-hoard ng mga bigas na ayon kay Epifanio eh, pagmamay-ari daw ng Iglesia ni Cristo. At kung ano-ano pang yung masasakit at mabibigat na paratang ang sinabi niya dun sa vlog na yon. Wala na rin yun sa kanyang YouTube channel. At isa rin yung tungkol naman sa pagbubulgar daw niya ng lihim ng I N C. Kasama to sa wala na rin doon sa YouTube channel niya. At sa ginawa niyang ito, bagamat hindi na ito mapapanood sa YouTube channel niya, eh nag-iwan pa rin ito ng sugat at marka sa damdamin ng mga member ng I N C. Kaya nga, kung totoo man na mula sa puso niya yung ginawa niyang paghingi ng sorry, yung paghingi niya ng dispensa, ay makabubuti ito sa kanya. Sana nga hindi ito isang pabalat bunga lamang. At syempre, inaasahan ng mga member ng I N C yung ipinangako niya na gusto daw niyang makinig at magsuri sa mga aral o doktrina na itinuturo sa loob ng Iglesia ni Cristo upang maintindihan niya at makita niya mismo ng kanyang mga mata na mali pala yung mga sumbong na nakakarating sa kanya mula sa kung sino mang tao na uh, ginagamit lamang siya. Kaya nga, inaabangan ito ng marami kung ano ang ibubunga nito kung sakaling totoong makikinig siya at magsusuri sa mga aral ng Iglesia ni Cristo. At kapag tuwirang nakinig siya sa aral ng Iglesia ni Cristo, eh sana maliwanagan siya. Kaya sa ngayon, hindi na siya gumagawa ng mga anumang video ng pagbatikos dahil nga walang katotohanan yung mga sumbong na ipinarating sa kanya ng mga taong nais lamang gumawa ng issue at makapanira lamang. Kaya sa susunod, sakaling magbablog uli siya, sana may katuturan na yung kanyang sasabihin at hindi na yung fake news lamang, lalo na kung may kinalaman ito sa relihiyong Iglesia ni Cristo. Yan ang inaabangan ng marami. Kaya muli mga kadrama, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta dito sa ating page. Hanggang sa muli, madramang salamat sa inyong lahat.
Buhay mo, buhay nyo! Andito yan sa Drama Natin To T V. Subscribe na mga kadrama!